Na nalubat naman ko, anak, oy. Oh, anak, nalubat na si mama, anak. Ayan po guys, good afternoon. So ayan. Tingnan niyo po si Papi guys, oh. Ang sarap ng kanyang pagtulog guys. Tingnan niyo po si Papi guys. Yan. Kinukumutan ko po siya guys. Ayan. Masama pong pakiramdam niyan. Wala po yang kain mga palangga. Hindi kumakain. So kagabi pa yan guys, hindi kumakain ng kanin. Yan. Ngayon binigyan ko siya ng biskwit. Kumakain naman siya ng biskwit guys. So ayan, good afternoon. This is Papi's update. Yan oh. Lami kay ang to guys nga nagatubang sa electric fan yan. Tingnan niyo po guys. Lami kay ang tulog mga palangga nga nagatubang siya sa electric fan guys. So ayan, good afternoon everyone. Kumusta po ang inyong afternoon dyan? Nag-lunch na ba kayong lahat mga guys, mga langga? Yan po, nandito kami sa loob ng tindahan guys. Tingnan niyo po ang labas guys, oh. Napakainit na po sa labas guys. Mo na siya resulta guys sa bagyo. Mo ni siya kanang baw sa bagyo mga palangga nga grabe ulan unya. Kung wala na bagyo, grabe kay kainit guys. Grabe mga palangga, uy. Yan, thank you for watching everyone. Yan, shout out. Pahinga lang muna kami ni Papi dito sa loob ng tindahan guys. Napakainit po mga palangga. So ako dito guys, katatapos lang ko pong mag-live. So ayan, lubat na din ako mga palangga. Lubat na din ako guys. Ako na ni i-charge akong cellphone mga palangga after ko magtrabaho ni Papi. Tarong. Tarong higda. Tarong higda. Ha? Tarong higda. Tarong. Tarong higda nak. Say good afternoon, Papi. Papi. Say good afternoon to your viewers. Papi, say good afternoon to your viewers, iho. Eh, kagwapo. <laughs> Eh, katugon gid ang bata? Ha? Ah, katugon. Sleep lang. Sleep lang mga baby, sleep lang.
Hindi po ito kumakain ng kanin si Papi, guys. Bless usa mama bi. Taga Santo, kaluyan kas Ginoo anak kong gwapo nga buotan kaayo liwat ni Mama Lisa nga buotan. Yan, thank you for watching, guys. Good afternoon. So ayan, as usual guys, dito po ako sa loob ng tindahan, kami ni Papi. So katatapos lang po namin mag live guys ni Papi. So si Papi galing po yan sa labas. Yan, pagbalik dito guys, binigyan ko po ng biscuits. Kasi po wala po yung kain, hindi kumakain ng kanin. Yung ulam namin tinulang isda, hindi siya kumakain guys. Ewan ko po ano nangyari kay Papi. So, good afternoon. This is Papi's update. Yan, huwag po kayong mag-alala mga palangga. Morning and afternoon and evening, I will take a video for Papi just to all of you guys nga makita po ninyo si Papi araw-araw. Good afternoon. I love you all. Happy watching. Yan po mga palangga. Lobat na akong cellphone guys. Lobat ng cellphone ni Mama Lisa mga palangga. Papi anak, sleep tarong anak. Papi sleep og tarong. Sleep og tarong bibi ko, sleep og tarong. Yan, thank you for watching guys. Happy Monday.